Ayan. At nasa atin na pong linya si Senator Sherwin Gatchalian. Magandang umaga po sa inyo, Senator.
Good morning po.
Good morning, Nympha. Good morning, Isa. Magandang umaga sa inyong dalawa.
Good morning, sir. Sa mga listeners natin, nasa Zoom din po si Senator Gatchalian. Senator, ayun po, this week, ano po ba, magko-convene po ba ang Senado o hindi bilang impeachment court?
Maraming nag-aabang.
Oo.
<laughs>
Well, wala namang choice ang Senado. Hindi na namin desisyon to. Nasabi ko nga, hindi na desisyon to ng mga senador dahil ito ay constitutional responsibility ng mga senador. Nung umupo kami bilang senador nitong kongresong ito, nanumpa kami na susundin at dedepensahan ang Constitution. At ang saligang batas natin malinaw doon na kung na-transmit na ng lower house sa Senado ang articles of impeachment, dapat mag-umpisa na ito at tapusin. In fact, ang saligang batas, yung pertaining to the impeachment, hindi mo kailangan na maging abogado para maintindihan to. Nakasulat siya in plain language para maintindihan ng lahat kung ano yung proseso. At nakasulat dito, once na na-transmit na sa Senado ang articles of impeachment, dapat mag-umpisa at tapusin. Eh, importante dito yung tapusin eh.
Opo.
No? Ibig sabihin, matatapos lang to kung meron ng desisyon.
Opo. Senator Gatchalian, curious lang ako kasi mula noong iniakyat ng Kamara yung articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte noong February po ito, di ba?
Sige.
Nung last day ng session ng February.
Yeah.
Napag-usapan po ba, nagkaroon ho ba ng usap-usapan yung mga senador na ano yung dapat natin gawin? Kumbaga nag-meeting man lang ba, di ba? Or na-initiate mismo ng Senate President?
Caucus.
Kasi lumipas po maraming buwan eh. Ngayon pong June, ganun pa rin po yung issue natin eh.
Nagkaroon kasi ng technicality, Isa, nung February. Kung matatandaan natin, tinransmit to ng lower house on the last day and the last hour. Last day na kasi pinadala yun sa Senado at natatandaan ko kung my memory serves me right, mga around 5 to 6 p.m. yon. Mag-o-adjourn na yung Senado at wala namang paunang pasabi kung itatransmit o hindi. No, so kung nagkaroon ng technicality in a sense na nag-adjourn na yung Senado at nung tinignan ko yung mga huling impeachment kay Chief Justice Corona, kay former President Erap, lahat ito ay binasa sa plenaryo. Eh since nag-adjourn na, hindi na siya nabasa sa plenaryo. Kaya yun yung naging technicality. Kaya hindi nabuo yung impeachment during that time. Kung siguro kung napadala ito ng first day on the first hour nung ditong Enero, itong New Year, itong 2025 nung Enero, baka ibang sitwasyon. No, dahil nga last day on the last hour, Naging nawala na ng oras.
Ayun, opo, yun yung sinasabi din po, Senator Gatchalian, na yun ang original sin kung naghahanap tayo ng masisisi kasi hindi nila agad inakyat.
Oo.
So inakyat nga nila last minute. Pero sir, ito po, ang sinasabi ngayon, Senator Gatchalian, na the Senate is on trial, kinukuyog ng batiko si Senate President Escudero dahil dun po sa uncertainty na magko-convene ang Senado bilang impeachment court.
Escudero, yes.
Dahil merong lumabas na resolusyon, inamin po ni Senator De La Rosa na kanya yung resolution na pinapadismiss po itong articles of impeachment. So ibig sabihin, papadismiss, hindi, paano yun i-dispose? Hindi na kayo magko-convene bilang impeachment court o magko-convene kayo bilang impeachment court para desisyonan ang pag-dismiss, hindi ba?
Ibabasura.
So ano po yung scenario, Senator Gatchalian? Ano ang mangyayari? Definitely magko-convene kayo as impeachment court o magbobotohan pa po kayo kung magko-convene kayo at all?
Nympha, para sa akin, walang uncertainty dahil dapat namin sundan ang Constitution eh. Yun, kagaya ng nasabi ko, nakasaad klarong-klaro sa Constitution na dapat natin i-convene ang impeachment court once na na-transmit na sa Senado yung articles of impeachment. At matatapos lang ang impeachment court kung meron ng judgment. Hindi pa natin pinag-uusapan dito yung merits ng case, Ifa and Isa. Eh, dapat maintindihan rin ng ating mga kababayan. Wala pang guilty dito o wala pa na absuelto.
Yes.
Ang pinag-uusapan lang natin dito ay yung impeachment proceedings. At kaya nga sa akin, walang uncertainty at this week dapat makonvene yan as agreed upon para matuloy na ang impeachment. At tingin ko mas maganda sa ating bansa na matuloy na ito at matapos ng maaga. Sana nga matapos ng maaga para makabalik na tayo sa day-to-day functions ng Senado. At aminado rin naman tayo na itong mga ganitong impeachment proceedings, very divisive yan, no?
Yes, totoo po.
Kanya-kanyang kampe, kanya-kanyang political leanings, kanya-kanyang pananaw, at nahahati yung bansa. Kaya mas magandang maumpisahan at matapos na kaagad para itong divisiveness ay mawala na rin.
Opo.
So anong gagawin po ninyo, Senator Gatchalian, dun sa resolution ni Senator De La Rosa kung sakaling formally i-file? At saka, ano, napapirma ho ba kayo doon?
Opo.
Nilapitan ba kayo? <laughs>
Kasi may mga lumalabas po, Senator Gatchalian, sa social media na lalo na mayroon tinatawag na 11 kill impeachment senators.
Ayan, binabanggit ka kanina.
Pati ho nga kayo na nandun ho yung litrato ninyo.
Una-una, wala akong napirmahan na resolution to that effect, no? To be very clear about that. And itong resolution naman o itong pinapaikot na papel, hindi naman to formally na i-file sa Senado. Kaya Para sa akin, pananaw lang to ng mga individual. Kung napakinggan naman natin yung mga senador natin, iba-iba yung kanilang pananaw, iba-iba yung kanilang pag-iisip. Pero para sa akin, klaro kasi ang saligang batas natin pagdating dito. At tandaan rin natin, hindi lang pagdating sa impeachment, hindi lang Vice President o President ang ini-impeach, pati mga constitutional bodies, no? Tulad ng Ombudsman, Chief Justice, mga justices. So ibig sabihin, importante itong proceedings para sa accountability o pananagutan ng mga taong itinalaga natin sa matataas na posisyon. Kaya kung maging malabnaw o lumabo ang impeachment proceedings, kasama na yung mga impeachment proceedings ng iba pang mga personalidad tulad ng ombudsman at constitutional body. Lalabnaw lahat yan at mahihina yung tinatawag natin check and balance.
Opo.
Aha.
Senator Gatchalian, linawin ko lang po, no, di ba meron nga pong resolusyon? May inamin na nga po si Senator Bato de la Rosa. Kung sakasakali lang po na i-file nga po ito, tuluyang i-file na ni Senator De La Rosa, sino po dapat ang umaksyon dito? Ang Senado o bilang impeachment court na po kayo?
Kasi pag na-convene ang impeachment court, ang trabaho lang ng impeachment court, isa lang eh. Ipakinggan yung mga accusation, pakinggan yung depensa at mag-render ng decision. Wala nang pinag-uusapan dito na kung matutuloy o hindi. Ang impeachment court, isa lang ang trabaho, no? Pakinggan yung kanilang mga pleadings, pakinggan yung mga depensa ng mga personalidad at maggumawa ng desisyon whether absuelto o hindi absuelto, yun ang trabaho ng impeachment court.
So, ibig
Kaya yung theoretical question mo kanina kung ito ay iihain, para sa akin, yung Senate as a legislative body, doon nilang pag-uusapan yan. Pero para sa akin, hindi na dapat pagbotohan yan dahil wala naman tayong pinag-uusapan eh. Klaro ang saligang batas natin na i-convene na ang impeachment court. At sabi nga pa doon, forthwith. No? Ibig sabihin, agad-agad.
Yes, agad-agad.
So para sa akin, wala na tayong pinag-uusapan dahil dapat lang natin sundan yung ating constitutional mandate. Kasi yun ang ating sinumpaan eh, nung tayo ay naging senador.
So, ibig sabihin, hindi na dapat yan ini-entertain pa.
Para sa akin, dapat ganun.
Opo.
No?
Oo.
Dahil klaro naman sa ating saligang batas ang proseso.
Kasi ang nung pong Monday, hindi ho ba ang itinayo ni Senator Francis Tolentino is yung punto na functionally dismissed na raw ito dahil po matatapos itong 19th Congress sa June 30 nang hindi kayo matatapos sa trial, wala nang panahon. At ang kanyang paniwala, hindi pwedeng tumawid sa next Congress. So therefore, functionally dismissed na nga raw po ito. And then, Yun, lumabas yung resolution ni Senator De La Rosa. Pero may nabanggit ho kayo kanina na term, sabi ninyo, as agreed upon, magko-convene kayo sa impeachment court. So nakataga na sa bato yun, sir, na magko-convene kayo on Wednesday.
Well, responsibilidad namin yan, Nympha at Isa.
Oo.
At yan yung aming constitutional mandate. Kasama yan sa trabaho namin nung kami ay tumakbo bilang senador. Dapat naintindihan ng bawat senador na pag tumakbo tayo at tanggapin natin tong trabaho natin, kasama na dyan ang legislative function, yung paggagawa ng batas, kasama na dyan yung oversight, at kasama na dyan yung impeachment. Sa ayaw natin at gusto natin, kasama yan sa trabaho namin. At pag yan ay nangyari na, dapat handa natin gawin yung ating mandato sa ilalim ng saligang batas. Hindi na yan, sabi ko nga, hindi na desisyon ko, desisyon ng bawat senador, desisyon na ito ng saligang batas na sinumpaan natin.
Opo, pero yun nga po, Senator Gatchalian, ano, kung kayo po ang tatanungin sa inyo rin pong personal na paningin, ano, kaya nga ba talaga o pwede nga ba talagang tumawid ng 20th Congress? Kasi iba-iba po yung mga pananaw dyan eh.
Well, tinitignan ko yung articles of impeachment, 7 yung tinransmit dito sa atin at komplikado, no? May mga accusation, nakikita ko komplikado siya. Kaya sa akin, sariling pananaw, hindi ito matatapos ng isang buwan lang. Talagang tatawid to ng 20th Congress. At sa akin pananaw rin, ito sinabi na ng Korte Suprema na ang Senado ay isang continuing body. So ibig sabihin, pwede itong tumawid sa mga ganitong klaseng sitwasyon. Kaya nga nakadisenyo ang Senado na 12-12, di ba? Kaya may natitirang 12 na incumbent para ang Senado ay buo pa sa pagtawid nito sa 20th Congress.
Naiiwan up.
Kung ang iniisip ng mga framers ng Constitution natin eh magta-terminate ng Senado, dapat 24 nagre-elect na at tapos na. Hindi ganun ang kanilang pag-iisip. Ang pag-iisip nila, may mga sitwasyon kasi na kailangan talagang continuing body at tatawid to, tulad ng impeachment, tulad ng Presidential Electoral Tribunal. Ito yung mga sitwasyon na kailangan tumawid kung hindi matapos.
Senator, dahil po doon sa mga agam-agam kung magko-convene ba ang Senado bilang impeachment court, meron hong mga nakaschedule na rallies sa labas ng Senate from bukas hanggang sa Wednesday, magbi-vigil daw po doon sa Senado, and then may mga manifesto yung UP College of Law, ang La Salle, Ateneo, yung mga mga universities o mga religious groups, oo.
Bukas. Ateneo, at marami pa, mga kahit mga religious groups.
Yan po yung ano sila nangangalampag na ituloy itong impeachment trial. Ano yung maibibigay dapat ng Senado na assurance, at kailangan ho ba si Senate President Escudero yung magbigay ng assurance dito kasi siya ho ang kinukuyog ng batikos?
Actually, tama nga si Senator Alan Cayetano na ang Senado ngayon ay siya na on trial, no?
On trial.
Kami na linilitis ngayon kung gagawa tayo ng tama o hindi. Ako naman naniniwala ako na ang ating mga senador ay alam ang kanilang tungkulin, alam kung ano yung kanilang responsibilidad, lalo na sa ilalim ng sa ating saligang batas, at gagawin yung tama para lalong tumibay ang ating mga institusyon at check and balance nga. Kagaya ng sinabi ko, tandaan natin mayroon pang COA, may ombudsman. Kung itong mga taong to ay nagkasala at hindi natin sila pananagutan sa pamamagitan ng impeachment, eh magkakaroon tayo ng breakdown pagdating sa check and balance natin. Matataas na posisyon to, hindi mo pwedeng demanda lang ng ganito, hindi mo pwedeng dalhin sa korte, kailangan talaga impeachment ang proceedings. At yan ang nakasulat sa ating saligang batas.
Opo.
Sir, would you share the same pananaw ni Senator Pimentel? Sabi niya, kung hindi kayo magko-convene bilang impeachment court, kung hindi niyo gagawin itong paglilitis ay malalagay sa question, malalagay, masisira ang credibility, integrity ng Senado, sir.
Well, Nympha, marami kasing nung congressman pa ako at nung unang politiko pa ako, maraming sumisigaw na i-abolish na ang Senate dahil nagiging doble-doble lang yung trabaho. Eh baka lalong lumakas yung boses nito na i-abolish nila nga kasi ayaw gampanan yung trabaho natin. Ayaw natin magkaroon ng credibility problem at ayaw natin magkaroon ng integrity issues. Dahil malinaw naman ang saligang batas nung sinabi ito eh. No, malinaw naman kung ano yung proseso. At madalas nga naririnig din natin na ang Senado ay guardian of our democracy. Dapat panindigan natin yan dahil yan talaga ang isa sa pinakamahalagang trabaho ng Senado, ang impeachment proceedings. Ulitin ko, hindi lang po sa Presidente o Vice President, sa lahat po ng mga constitutional bodies, yan po ay isa sa pinakamahalagang trabaho ng Senado para may pananugutan o may accountability itong mga matataas na personalidad.
Susugan ko po yung binabanggit niyo, Senator Gatchalian, kasi ang binabanggit nila, kaya siguro iba yung ginagawang aksyon ng Senado ngayon dahil sa personalidad na involved. Kasi si Vice President Sara Duterte. Do you share the same sentiments po ng iba nating mga kababayan? Magiging iba kaya yung desisyon or pag-aksyon ng Senado kung hindi po si VP yung involved?
Tama ka dyan, Isa, hindi ko ipagkakaila na mabigat talaga ang Ang linilitis natin ngayon si Vice President Sara Duterte na isang political force by herself, no? At nakita naman natin huling midterm election, no?
Oh, nung election, sir. Ang lakas.
Talagang divided ang country, ang bansa natin, yung mga taga Mindanao nakakuha ng malaking boto, yung mga taga Luzon, iba rin yung kanilang boto.
Ang lakas ng endorsement niya. Opo.
So makikita natin hating-hati yung ating bansa pagdating dito sa usapin ng impeachment. Kaya mas maganda pang matapos na ito para hindi maganda kasi nagkakaroon ng hati ang bansa. Marami tayong problema at kailangan na rin natin magkaisa para malampasan itong mga hamon na hinaharap natin.
Opo. Senator Gatchalian, ito po. Kaya din ho nagkaroon ng mga agam-agam ay dahil minove yung schedule ng supposedly pagkukonvene ng Senado bilang impeachment court from June 2 to June 11. Tapos biglang lumutaw na, oh, baka hindi na mag-convene dahil may senador na nagpapadismiss nito. Sir, at stake ba talaga dito yung Senate presidency ni Senator Chiz Escudero kaya ganito ang galawan sa Senate at may possibility ba siya na i-oust pa sa susunod na 3 araw?
Ayoko konektahan itong leadership dito sa usapin ng impeachment kasi ang impeachment is our constitutional duty. Yung usapin naman ng leadership ay ano yan, internal at political na usapan rin yan.
Opo. Hiwalay.
Ano? So for now, nagsalita ang ating Senate President at narinig din namin yan during plenary itong last week na this week i-convene ng impeachment court. At again, no, ako, ang pananaw ko dyan, wala tayong desisyon dyan. Hindi natin yung dapat pang pag-isipan dahil yan ay proseso na nakasaad sa ating saligang batas.
Sir, sa inyo bilang kasama po sa majority bloc, unfair po ba o reasonable yung mga kritisismo na nauuwi, natatambak po <laughs> kay Senate President Escudero?
Well, kanya-kanyang opinion yan, Infa at Isa, at sa ating sistema at sistema ng demokrasya talagang kasama yung pagpapahiwatig ng saloobin.
Batikos.
At yung mga rally nga na na-mention mo kanina, prayer vigil, kasali rin yan sa sistema ng ating demokrasya. Kaya ano yan, part yan ng I think part yan ng ventilation process ng ating mga saloobin.
Opo.
Oh, pero sir, hindi ba kailangan merong assurance din at least mamaya o bukas, ngayon na definitely magko-convene ang Senado bilang impeachment court?
Well, marami rin sa mga senador, nakita ko rin yung mga pronouncement ni Senator Koko Pimentel, ni Senator Alan, na marami sumasang-ayon na proseso ito na kasama sa aming constitutional mandate. At marami talagang sang-ayon na this week i-convene na yan. Kasi magkakaroon tayo ng Tingin ko magkakaroon ng problema hindi lang ang Senado kundi ang buong bansa kung hindi masusundan yung proseso.
Mm.
Dahil isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng demokrasya ay yung proseso eh.
Mm.
Opo.
Kung hindi masundan yung proseso, diyan tayo nagkakaroon ng problema. Kaya importante na masundan yung proseso.
Yeah.
Total, hindi pa naman natin pinag-uusapan yung merits, so guilty or not guilty.
Opo.
Wala pa tayo doon.
Mm.
Importante lang masundan ang proseso.
Opo. Senator Gatchalian, kasi sa mga nakalipas naming interview, like sa mga legal experts, kahit si Senator Koko Pimentel, naalala ko nung natanong natin kung may illegal ba sa nangyari kasi hindi agad-agad na actionan itong impeachment case.
Mm. Mm.
Ganon din po ba yung nakikita nyo? Meron po bang paglabag sa batas, sa saligang batas na nangyari?
Well, nasabi ko kanina may mga technicalities na nangyari, kaya hindi natuloy agad-agad last time. Iba ang sitwasyon siguro, Isa, kung itong bagong taon, first day, first hour, tinransmit dito sa atin yun, wala na talagang technicalities.
Mm.
Kaso lang hindi eh, hindi ang nangyari, last day, last hour. Kung iisipin natin, matagal din itong sa lower house, sa pagkaalam ko, no, matagal itong i-final. I think as early as early December, i-final na. Kaya matagal din kumbaga matagal rin natulog to sa lower house bago i-transmit dito.
Mm. So yan, ang kaabang-abang ang mangyayari sa Senado mula bukas hanggang Wednesday.
Yeah. True.
Oo.
Mhm.
Eh, Senator, maiba lang po kasi ang isa din sa mga naging katwiran o dahilan ng pag-move po ng petsa ng pagkukonvene ng Senado bilang impeachment court ay yung pong legislative agenda. May mga inaapura kayo.
Yeah.
At isa doon, yung pong inyong pet bill, yung anti-pogo bill. So, opo, sir, quickly po siguro para ma-update yung ating mga kababayan kasi maraming maraming Sunday natin itong diniscuss.
Mhm.
Maraming hearing po kayong isinagawa tungkol sa mga POGO.
Tama.
So, ano yung end of the tunnel? <laughs> Ano yung linaw nito, sir?
Ang maganda dito, Sally, itong this week lang talaga.
Sir Nympha.
Sorry.
<laughs>
Sally, kahapon kasi Sally kausap ko.
Oo nga po eh.
Nympha, sorry, sorry.
<laughs>
This week, talagang masusi namin pinagdebatihan at nagkaroon ng magagandang amenda yung mga ating mga senador.
Mm. Opo.
Si Senator Risa Hontiveros, maganda yung kanyang amendment. Si Senator Joel, napakaganda yung kanyang mga amendment rin.
Yeah.
Kaya lalong naging matibay itong anti-pogo bill natin.
Mm.
Kung matatandaan natin, may executive order na inirelease ang Pangulo natin, pero nagkaroon pa rin ng maraming katanungan.
Mm.
Kaya ito ngayon, lininaw na lahat.
Ayun.
At siguraduhin na kahit sino man ang presidente na darating sa mga panahon, ay hindi na pwedeng bumalik ang POGO sa atin.
Mm.
At dito rin sa batas na ito, hindi rin pababayaan ng mga kababayan natin na nawalan ng trabaho.
Ayun.
No?
Opo.
Importante na dito sa batas na ito, mabibigyan sila ng tulong.
Ayun, ito po ay pasado na sa second reading, tama ho ba?
Yes, pasado na rin sa House on second reading.
Oo.
So inaantay na lang namin yung third reading at ganap na batas na ito.
Okay, so third reading, malamang po bukas ano po. So magba-bicameral conference committee o i-adapt na lang ho ng House yung pong version ng Senate?
Bukas, bukas yan, for sure.
Sa mga narinig ko ay payag naman sila i-adapt dahil at be honest about it, itong base version nito galing rin naman sa House.
Ayun. Ah.
So kinuha namin to sa kanila at in-improve na lang dito sa Senate.
Ayun, oh. Ayan, magandang, at least magandang balita yan.
Yes.
Magandang balita yan. So yan, talagang kung matatandaan natin, halos 3 taon tayo nagdusa at nagkaroon ng takot dito sa mga POGO na ito.
Oo. Oo.
Hanggang ngayon nga, meron pang mga
Mm.
Meron pa rin.
Totoo.
konti-konti.
Mm.
Pero at least ano na ito, pababa na, no, yung mga insidente ng mga POGO.
Mm.
At ngayon magkakaroon na tayo ng tiyak na hindi na silang babalik dito sa ating bansa.
Oo. Na-absorb na nga ho namin ng husto yung POGO. Ilang beses natin diniscuss dito.
<laughs> Actually. <laughs> Opo.
Tapos nagko-cover pa ho kami ni Isa dun sa mga nire-raid na POGO.
<laughs>
<laughs> Oo nga,
<laughs> Kung ba puro POGO. Diba?
last time tapos nagkaroon pa tayo ng issue na katulad ni Guo Huaping.
Yeah, opo.
Ngayon, inaayos rin naman yung birth certificate system natin.
Mm-mm. Ayun.
Yan rin isang batas na hinahabol rin, sinusubukang habulin.
Ayan. With that, sir, maraming salamat po sa inyo, Senator.
Thank you so much po. Ingat po palagi.
Maraming salamat po. Thank you.
Thank you po. Si Senator Sherwin Gatchalian, ating pong nakapanayam. Ang kasunod po natin
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.